Ito na ang una sa sampung video. Bakit kailangan may negosyo ang isang tao? Unang dahilan kung bakit mo kailangan magnegosyo para madagdagan ang income mo. Sigurado kaya napanood mo tong video na to dahil ikaw yung tao na nag-iisip kung paano madadagdagan yung kinikita mo ngayon. Gusto mong madagdagan pero kulang talaga ang sahod. Ang tawag natin dyan, fixed income. Kung yan lang talaga ang sahod mo tuwing kinsenas at katapusan, wala tayong magagawa dyan. Dahil nakapix yung trabaho natin ng eight hours, kaya fix lang din ang kinikita natin dyan tuwing kinsenas at katapusan. Kaya ang sahod natin laging kulang. Mga dahilan kung bakit kinukulang yan, maaaring kulang pa yan sa luho mo. Maaaring kailangan pala natin umambag sa pamilya. Ngayon lang natin nalaman, meron pala tayong responsibilidad na bilang anak na may trabaho para makatulong sa ating mga magulang. Maaaring magkakaasawa ka na, lalabas na yung anak mo, yari ka, tatlo na kayong kakain paglabas niyan. Inong mag-isa ka pa nga lang, sinasabi mo na sa sarili, kulang pa nga pang sarili yung sahod ko eh. Maaring yung sahod mo, mas malaki pa yung sahod nung katrabaho mong tulog kaysa sa'yo. At banas na banas ka dahil yung sipag mo parang hindi naman worth it para sa gusto mong kitain. Alam nyo kasi sa experience ko, mahirap magkaroon ng dalawang trabaho. Plinano ko na yan dati. Balak kong mag-apply ng trabaho na pwede yung apat na oras lang. Kaso, yayariin naman ako sa pagod. Kaya hindi ko tinuloy. Sa trabaho kasi natin, magsiset ka ng oras. Isang oras mula pagising hanggang umalis, isang oras kang magbabudget sa biyahe. eight to nine hours kang magtatrabaho kasama na break time dyan. Isang oras pa uwi, may twelve hours ka na agad. At eight hours kang matutulog, may twenty hours ka nang agad na gamit sa isang araw mo. E may twenty-four hours lang tayo sa isang araw, twenty hours na agad yung nagamit mo. May four hours ka na lang na natitira. Ano na ang gagawin mo dyan? Sa mga oras na yan, hindi pa natin sinasama ang paglilibang, panonood ng T V, pakikipagchismisan, pagbabrowse sa Facebook, YouTube, TikTok, pag-games at paghahanap ng jowa. Mahina mo yung two hours dyan sa mga yan. O baka dyan pa lang ubos na yung apat na oras mong natitira. Tapos mapapagod ka na ulit dyan sa mga ginagawa mong paglilibang. Mas gugustuhin mo na lang ulit magpahinga, mag-relax at maglibang. Dahil i-ready mo ulit yung sarili mo para sa susunod mong gagawin na trabaho, ubos ang twenty-four hours mo dyan. Kung ganyan ang lagi mong ginagawa sa natitira mong apat na oras araw-araw, tapos nag-iisip ka paano madadagdagan ang income mo, walang dagdag na mangyayari. Ang nakikita ko lang talagang butas dito sa mga oras na yan, mula paggising sa umaga hanggang matulog, yung pwede pala natin tanggalin at palitan yung ginagawa nating apat na oras na natitira na wala naman palang income. Doon natin isisingit yung bagong gagawin natin para kumita. Diyan papasok ang negosyo or sa simula ang tawag dyan, sideline, side hustle, extra income. Ano ang technique? I-technique mo yung mga ginagawa natin na hindi naman magge-generate ng kita ngayon at sa future, tanggalin natin at palitan mo yan para madagdagan ang income mo. Okay?
Dahil umabot ka sa video na to, meron akong ginawang template para malinaw sa'yo tuwing kailan nauubos ang oras nyo nang hindi nyo namamalayan. Anong oras ang pagod kayo pero hindi naman pala kayo dun kumikita? Example, anong oras ka gumising at anong oras kang umalis? Ilalagay mo din doon kung ano yung mga ginawa mo sa oras na yon. At sa huli, ilagay mo kung ilang oras mo naman yung ginawa. Pag ginawa mo na yon, magkakaroon ka ng pakiramdam dito na malapit ka na maging super saiyan. Ibig sabihin, mas magiging malinaw na sa'yo yung mga ginagawa mo araw-araw dahil may listahan ka na. Malapit ka na maging Android. Magsisimula nang magbabago ang buhay mo kung gusto mo lang naman. Para makita mo yung template na to, mag-comment lang sa baba at mag-direct message sa iTechnique Mo page para ma-send ko yung template na sinasabi ko. Mag-comment lang, gusto ko yung technique mo. Ulitin ko, ang i-comment lang, gusto ko yung technique mo. At sa team ko mga kagalak, ilalagay ko agad ito sa group natin. Okay?